Good morning, panibagong araw, panibagong vlog. Welcome to my YouTube channel. At kung bago pa kayo sa channel ko mga buddy, baka naman. Unang-una, nagpapasalamat ako sa Panginoon na patuloy niya akong binibigyan ng gabay sa araw-araw at lagi ako nakakaubos. Sana, Lord, maraming pong salamat talaga. Pangalawa, nagpapasalamat ako sa mga nagsusupport sa YouTube channel ko. At maraming maraming salamat sa mga subscriber na nag-subscribe sa akin ng bago. Thank you, thank you. Sana yung iba pa, ate, kuya, oh. Gusto niyo naman ako, oh. Pindot niyo yung bell button, all, like, and share. Sana, para all. At ito mga buddy, paninda ko, papakita ko sa inyo. Let's go! Yes, mga buddy, narating na natin. Ito, pupunta tayo. Yo, babalat na ako mga buddy. Yes, mga buddy, kuya Mano. Yeah, let's go. Ay, mga buddy, ganda ng pakwan ko. Pulang-pula. Ayan. Oh. Yes, mga kabady, ilan na pa rin natin. Kaya pinya natin, marami pa. Ayan. Ayan, mga buddy. Pulang-pula. Lamig. Habang nagtitinda mga buddy, samahan natin yung konting vlog para ano, kailangan tutok din tayo sa pagtitinda para tuloy ang kita. Ang pagbablog eh, petiks-petiks lang ito mga buddy. Kaya let's go mga buddy. Ano? Lang. 1K. Ha?
Pinya, ma'am. Pakwan pinya. Matumal ang pinya. Pakwan ang matumal. Dalawa na po.